Yun, bossing, may bumili na naman sa atin ng bundle, no? Yun, dito sa Bodega ni Ninong, yun. So, pakita natin, meron siyang binili, yung bundle dito. Pakita lang natin, bossing. Okay. So, meron A50 4G, 8 gig, ITEL. Meron ding Infinix Smart 8, 64 gig. At meron din kasamang microphone stand at syempre portable wireless speaker yon. So, yun, ma'am. Yan, good morning po. Yan si madam ang bumili dito sa Bodega ni Ninong. Ayan. Magkano niya nakuha to, boss?
6,799 na lang po.
Grabe naman yan, no? Napakasulit na yan. Ayan. So, bago i-release, syempre, nandito na yung testing muna ng units natin.
Oo, kailangan natin i-try para
Ayan. Syempre, ibibigay yung 7 days replacement and 1 month warranty. Basta ipapakita nyo lang yung resibo, mga Poy's Vlog. Yun. Paano nyo po ba nakita na ito pong Bodega ni Ninong?
Nakapost sa ano, nakapost sa FB.
Sa vlog po siguro.
Oo.
Para kanina ba
Sa amin. Ayan.
Ay, ayan, good morning po. Ayan, salamat. Ayan. Maraming salamat po syempre sa pagtangkilik sa Bodega ni Ninong dahil may mga freebies po tayo dito, Nay. At yan. Oh.
May warranty po tayo dito, madam.
7 days replacement and
7 days replacement po. 7 days yung warranty ho niya, tapos 2 days po yung replacement po niya. Yung warranty ho niya, ma'am, monthly ho yun sa service center na po yun, ma'am. Iwan na po natin yung gadget, tapos papadala natin po sa service center.
yan. So binubuksan na syempre yung unit sa binili ni Madam. Syempre yung bundle.
SIM card po, anong
Okay. So 6799 to, mga Poy's Vlog. Yan. So checking lang. Okay. Napakaganda. Ayan. Napakaganda. Talagang sulit na sulit. Talagang legit na legit po yan. Mga units.
mapapawaw ka.
At legit. Tama.
Oo, tama. Walk in na lang kayo rito para makita nyo.
Legit na legit.
Para maniwala kayo. Totoo si Ninong.
Bodega ni Ninong talaga.
Oo.
Hindi dito talaga.
Nandito talaga bagsakan ng mga cellphone.
Yan, ma'am. Maraming salamat po, ma'am. Sa bago ko tapusin ito, ano po gusto niyo sabihin?
Salamat kay Ninong, nakabili kami ng murang cellphone.
Salamat po. Basta, ma'am, pag meron pong mga, kunyari, pag may nakita kayong, ano yung kuya, yung sa warranty, yung sa ano, ano yung kailangan dalhin?
Oo.
Ano lang.
Ito po yung policy po natin ng warranty niya.
No refund, same unit, all units tested before release. Okay.
Ayan po. Tapos ito po yung warranty natin service ng no charging, no signal, battery issue, tsaka yung dapat po yung box po condition po, wala po siyang tupi o nasira po, madam.
Okay.
Kompleto na po yun, ma'am.
Yun, maraming salamat po ulit, ma'am. Ha?
You're welcome.
Apo, babalik po ba ulit kayo dito?
Abay, syempre, mura eh.
Yeah. Maraming salamat po. Maraming salamat, boss.
Thank you, thank you.
Ayan.